Ano? Ano, yan. Bali ito, na, ito ho ang aking ito ay labing, uh, ilan ho itong, yung ano, tatlong oras. Hello po mga kapam, ah. Tayo po ay maglilipat ng sisiw, ano, yan. Ito po ay bali uh, labing siyam yan, ang tatlo, nasa timba. At ito, nauna natin ilagay sa ating uh, kulungan yan, no? Ililipat natin. At ito ang aking ginagawa, yan. Nauna na ho ang bali labing uh, anim, ano ho. Ano ko na ba? Yung sisiw. Bago natin, ano, patitimtimin natin tatlong tatlong timtim ng tubig, ano, tatlo. Yan, o. Tatlo. Yan, bago natin ilalagay doon sa loob. Yan. Ito. One, two, three. Yan. Oh, uminom na siya. Oh, uhaw na uhaw eh. Yan, ito Chinese chicken ito maliit eh. Yan, may Chinese chicken ako. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Oh, oh uhaw na uhaw siya eh. Oh. Huwag ka magbasa. Magbabasa ka eh. Natin yung aking Chinese chicken ang liliit. Oh, yan. Ano ito? Oh, liit. Oh, liit na, liit na rin. Liit na rin. Yan, liit. Ah, Chinese chicken ho ta. Yan, inahin ito, inahin. Inahin, inahin, oh. Ito niya. Yan. Ililipat na po natin dito. Yan, oh. Yan. Bali ito ay nineteen. nineteen heads. Na chick. Yan, ha. nineteen. nineteen heads, sisiw. Ang dami nila, oh. Yan, oh. Ito yung mix, ho. Meron Texas, may uh, native, may Chinese chicken, may Rhode Island Red, may Rhode Island White. Yan. Oh, may sumama, kasama po itong Bisaya. Ayan. Dalang barako ko ho ay yun yung binanggit ko. Kasi sila nakakatuwa, ano ho. Oh. Yan, inilawan ho natin ng uh, fifty watts muna. Itinaas-taas ko lang na konti. No?
Ang sigla nila. Panoorin niyo ang sigla niya. Ito ay uh, isang araw natin ilalagyan ng Vitamin Pro, ano, vitamins. Huwag muna ngayon. Nilagyan ko ito ng kusot. Yun ang kusot na pino. Yan. I-update ko ho uli kayo at uh, pupunta ho ulit tayo sa aking uh, shelter. Ano ho. At i-update ko ho kayo sa aking mga alaga. Ano ho. Ayan, pamula ho uli sa ating sisiw na bago. Punta ho tayo. Sa isang araw ho, panoorin nyo, abangan nyo ang paglilipat ko sa uh, free range. Ano ho. Ang paglilipatan kong free range ay uh, bali uh, seven hundred square meter. Ano ho. Doon sa Barangay Bubuyan. Nandun po aking uh, farm. Ano po, ayan. Nagawa po ako. Sa lukuyang ginagawa ko po po ng fence. Ano. Mga bakod dito yung mga yero at saka lambat. Para ho hindi makalabas ang manok. Paikot-ikot lang siya doon sa free range. Oh, ano ho, ayan. Abangan nyo po at tayo may pupuntahan sa ating shelter. Ayan, ang pakikita ko sa inyo ay rin sa sisiw. Oo, ayan. Yan, bali ito ho ay nasa weeks na eh. Weeks na binibilang ho nito eh. So mga si, nalimutan ko na siguro mga three weeks na ito. Ano ho. Magwa one month na ito. Bali ito ho ay, ang, kaya ho nakakatuwa, ito ay labing lima piraso. Yan o, kita niyo. Ano ho? Yan. Sa sunod, yung nasa may bahay ko sa ilaw naman, yung iniilawan ko siya ko namang ilalagay dito sunod. Napakaganda ho nitong palaki ho ito. Ito, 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 bali ito ay uh, bulahan ng ano ito, ho. Tambiolo, yan. Pag sa galing naman ho, hindi makukuha ng daga, hindi malulusot ng daga, oh. May nag-uumpisa na ho uli umitlog. Oh, may nag, uh, ano na uli, may itlog na uli. Oh. Tapos ako may pakita sa inyong nalili, may dalawa. Nasa video ko na. Ewan ko lang ako nasa pugat ngayon. Yan ang inahin. Rhode Island, Rhode Island Red, Rhode Island White, uh, Texas, uh, Dekalb Brown, Rhode Island, Rhode Island uh, U S, uh, Texas. Hmm. Uh, doon tayo sa kabila. Ang aking uh, mga pinalaki na rin yan, no? Ano, yan. Bali ito, na, ito ho, ang aking ito ay labing, uh, ilan ho itong, yung alam ito, ulit. Ah, bali ito, labing anim, ano ho, yan. Tatlong aray.
Yan, tatlo yan. Nagkaroon sila ng napikit ang mata nila. Tatlo sila. Ah, ang titindi ng mga sisiw na rin, nanunuka ng paa. Ano, oh. Natutuka naman kayo eh. Ala, nanunuka eh. Oh, grabe. Mm. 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 Ang mga inahitandang ko. Yan. Ano, Dekalb Brown. Ganda na rin. Oh, Dekalb Brown. Yan. Mm. Rhode Island Red, pakikita ko rin sa inyo. Yan ang aking bantam. Mm. Ang chicken. Ito ang aking pinaiitlog. Magkakapatid, tatlong inahin. Inahinin. Na Rhode, Rhode Island White ho ito. Ngayon, nalahian ng isang kaganda-ganda. Oh, kita niyo yung ganda na. Sa ngayon, kita niyo. Kita ko sa inyo. Ang ganda. Ano, ang ganda. Mm. Ayan, oh. Ang Bisaya. Ah, yan ang Bisaya, oh. Bali, sampu ang balamay, oh. Yan ang galamay niya. Ayan, ang galamay niya, oh. Ayan, oh. Ang galamay niya, oh. Daming galamay. Ah, daming galamay. Kailan may video na dalawa ho, dalawang ulo. Ah, dalawang ulo na nalimlim, na nalimlim ho sila. Ito ay, ang itlog na ito ay twenty. Ito ay magkasama, nagkakaiki, ano ho, kita nyo. Ewan ko lang, baka ito may pisana. Ilang, ilang araw na itong inyong nilililiman. Ilang araw na nililiman dalawang yan. Ah, parehong Texas to. Texas black at saka white. Ayan ho, oh. Wala. Yan, walang itlog. Nakikisa na uli yung isa. Oh, may itlog na huli yung isa, oh, lalaki. Tatlo. Diyan ka muna. Saka, lumiban. Yan o, bago tapusin ang video. Ah, uh, yan ho, ah. Uh, Mga kabaro. Mm-hmm. Yan. Ito sa Kabaro's Channel ko na muna i-upload. Ano, at ako'y natutuwang uploadan ang Kabaro's Channel. Kahit po ang aking Kabaro's Channel ay halos puro sa pagluluto na. Ay, ay ito ho ay na-uploadan ko ng sasamahan ko ng aking mga alaga. Ano ho? Yan, maraming po salamat. At uh, nagpapasalamat po sa inyong uh, suporta, sa inyong panonood, sa inyong pagtangkilik, sa inyong pagsubaybay, sa ating po mga upload na video. Yan po. Yan, thank you so much po ulit. And happy sunny day po. Aking mga manok nagdadapuan sa aking kamay. Kita niyo. Niyo, oh. Ayan, oh. Hmm.